Hey mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa bagay na pag-uusapan po natin ang mga senyales kung panghabang buhay ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masana po tayo. At muli, be inspired! At ang unang senyales ka-inspired ng isang lalaki ay panghabang buhay is handa niyang baguhin yung mga mali niya para sa'yo. Yan ang unang signs ka-inspired. Kapag ang partner mo lalaki ay talaga namang masasabi nating panghabang buhay. Alam niyo mga ka-inspired, hindi lahat ng lalaki ay kayang gawin yan. Hindi lahat ng lalaki kayang baguhin ang mga mali nila para sa'yo. Diba? Kasi yung ibang lalaki, dahil sa hindi nga tunay ang pag-ibig sa'yo, dahil nga sa hindi tunay ang pagmamahal sa'yo, dahil nga hindi ganun katatag at panghabang buhay ang damdamin sa'yo, eh hindi nila kayang baguhin yan. Hindi nila kayang magbago. Hindi sila mabago ng pag-ibig. Anong makapagpabago sa isang lalaki? Yung tunay na pag-ibig. At yun ang panghabang buhay. Kaya masasabi natin na isa sa pinaka senyales ka-inspired. Kapag ang partner mo ay ganyan, ay talaga namang ka-inspired signs yan na panghabang buhay siya. Yung mga mali niya, ay kaya niyang baguhin o nababago niya para sa'yo. Sapagkat alam niya na kapag hindi niya binago yan, masisira kayo at maaari kayong maghiwalay or maaari mo siyang hiwalayan or ipagpalit sa iba. Ganyan yan ka-inspired. Ganyan ba ang boyfriend mo? Ganyan ba ang asawa mo? Kapag may mali siya, sinisikap niyang baguhin? Oo, alam ko hindi ganun kadaling baguhin. Madalas o paminsan-minsan nagagawa niya pa rin yung mga mali niya. Pero sa nakikita mo, nagsusumikap siya na hindi na ulit maulit o magawa yung mga mali niyang ginagawa sa iyo. Pagka ganyan ka-inspired, eh, talaga naman lalaking yan ay mahal ka talaga. Matibay ang pag-ibig sa iyo at malamang sa malamang ay panghabang buhay siya ka-inspired. At sana, kung ang lalaki ay nagsusumikap na baguhin yung mga mali niya para sa iyo at di na ito muling gawin, ay sana ganun ka rin. Diba? Para fair lang. Hindi yung siya, nagsusumikap siya magbago. Nagsusumikap siya magpakabait. Alisin yung mga mali niya. Tapos ikaw naman, ganun din. Ikaw naman, di mo inaayos yung sarili mo. Bungangera ka pa rin. At mga pangit pa yung ugali mo. Huwag ganyan. Dapat ayusin mo rin yung sarili mo para sa kay titibay yung dalawa. At isa sa pinakasenyales ka-inspired na ang isang lalaki ay panghabang buhay. Pag ganyan ang nakikita mo sa partner mo, napakaswerte mo. Sapagkat uulitin ko, hindi lahat ng lalaki ay kayang gawin yan.
Dahil ang makapagpabago lang sa isang lalaki ay ang tunay na pag-ibig. Kapag tunay ang pag-ibig niya, kaya niyang gawin yan sapagkat makapangyarihan ang pag-ibig kaysa sa kasamaan, ka-inspired. Sa isa mga talaga naman dapat mong malaman upang masabi mo ng lalaking yan ay talaga namang karapat dapat mahalin at ikip panghabang buhay, ka-inspired. At ang pangalawang sinyals, ka-inspired, para malaman mo kung talagang panghabang buhay ang isang lalaki, kapag may matinding problema, hindi ka pa rin niya iiwan. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Diyan nasusukat at talaga namang nasusubok ang pag-ibig ng isang lalaki sa iyo. Alam niyo, mga ka-inspired, sa mundong ito at sa buhay pag-ibig, talagang darating at darating ang mga problema. At sa isang punto, isang banda ng buhay natin, sa kasagsagan ng isang relasyon, dumarating hindi lang basta problema, masasabi natin matinding problema, matinding pagsubok. Diyan ngayon, masusukat kung hanggang saan kayo, kung hanggang saan ka, at kung hanggang saan siya. Kung gaano katibay ang pag-ibig at talaga namang pagtitiwala niyo sa isa't isa. Kung gaano katunay, kung gaano kadalisay. Ngayon ka-inspired, kapag ang lalaki ay hindi panghabang buhay, mabilisan na, real talk lang, iiwan ka niyan. Kapag dumating ang matinding problema, halimbawa, real talk na, nagkabuntisan, di ba? Nabuntis ka niya. May nangyari sa inyo, nagkaroon ng bunga, di ba? Naging nabuntis ka. O, di ba? Medyo matindi yun. Ngayon, kung medyo marupok yung pag-ibig niya sa'yo, talaga namang hindi pang matagalan, talaga namang dadalawang isip yan. Baka di na nga magparamdam yan eh. O kung magparamdam man yan, baka magbago sa'yo. At ang matindi pa, baka utusan ka pa niya ng masama. Anong ibig ko sabihin? Yung iba gusto ipalaglag. Oo, may mga ganyang lalaki. Dahil nga hindi sila handa, responsable sila, pinairal lang yung libog, utusan ka ngayon. Palaglag mo yan, uminom ka ng gamot. Pati ba naman bata pa, idadamay sa katarantaduhan nyo? Di ba? Masama yung ganun, ka-inspired. Di ba? O, ngayon, masusubok dyan. Sa isang mga example o halimbawa ng matinding problema. Pero pag lalaki ay panghabang buhay, tunay ang pag-ibig sa'yo, pananagutan ka niya. Isa pa, di ba? Dumating ang matinding problema. Sabihin natin, huwag naman sana, nagkasakit ang babae. Matinding sakit, matinding problema. Kasi malubha yung sakit ng babae, halimbawa. Pag ang lalaki, hindi tunay ang pag-ibig sa'yo, hindi panghabang buhay, malamang sa malamang, iiwan ka niyan, pabayaan ka niyan. Maraming ganyan. At alam ko, nakarinig ka na rin ng kwento tungkol sa isang babae na pag nagkasakit, iniwan lalaki. Isipin mo, sa ligaya lang siya, sa sarap lang, Sa, ano lang, sa enjoyment lang. Pero pag nagkasakit na, iiwan ka na. Isipin mo yun, pero pag lalaki, pag tunay ang pag-ibig sa'yo at panghabang buhay siya, kapag nagkasakit ka, hindi ka niya pababayaan. Hanggang sa huli, ka-inspired. Gumaling ka man o hindi, nandyan siya sa tabi mo. Papatunayan niya sa'yo na ikaw ay mahal niya. Isa sa pinakasinyalas ka-inspired na ang isang lalaki ang partner mo. Kapag kaganyan, talaga naman panghabang buhay yan, ka-inspired. Pangatlong senyales ka-inspired para malaman mo kung panghabang buhay isang lalaki, nag-i-invest siya ng pagtitiwala sa'yo. Pangatlo, ka-inspired. Ngayon ka-inspired, nag-i-invest ng pagtitiwala. Bakit ganon? Sabayin sa mga signs talaga para malaman namin na panghabang buhay isang lalaki. Isa sa mga signs ka-inspired. Alam niyo kasi mga inspired, pag ang lalaki ay seryoso sa'yo. Halimbawa, talagang seryoso, tunay, sincere sa pag-ibig niya, sa love. Eh, mag-i-invest yan sa'yo, hindi lang na kung ano-ano. Mag-i-invest siya ng pagtitiwala. Magtitiwala siya sa'yo. Ipagkakatiwala niya sa'yo ang puso niya, ipagkakatiwala niya sa'yo ang buhay niya. Pati nga pera, pagkakatiwala niya sa'yo. Lahat. Dahil sa pag-ibig. Pero pag ang lalaki, para bang ayaw mag-invest sa'yo, hindi yan sigurado sa'yo. Hindi yan ganun ka-seryoso sa'yo. Ayaw nga mag-invest eh. Duwag. Panghabang buhay ba yung kaduwagan? Panghabang buhay ba yung ganyang klaseng lalaki? Ni ayaw magsakripisyo sa'yo? Ayaw man lang mag-invest ng kahit ano? Pero pag lalaki, ginagawa niya lahat para sa'yo. Binibigay niya lahat ng mga kaya niya para maging okay kayo, maging okay ka. Kahit ang puso niya, pinagkakatiwala niya sa'yo. Palagi siya nagtitiwala kahit magkalayo kayo. Di ka man niya nakikita, nagtitiwala pa siya sa'yo. Nag-i-invest siya ng pagtitiwala sa'yo. Pag may problema siya, pag may idea siya, pag may dinaramdam siya, kapag meron siyang gusto, sinasabi niya sa'yo. Open siya sa'yo. Hindi niya pinagkakait ang nararamdaman at iniisip niya. Sapagkat pinagkakatiwalaan ka niya. Sapagkat mahal ka niya. At kahit ang buhay niya, ka-inspire, handa niyang ipagkatiwala sa'yo. Sapagkat yun ang tunay na pag-ibig. Pagkaganyan ng boyfriend mo, o kaya naman ng asawa mo, ay talaga namang isa sa pinakasenyales ka-inspired ng isang lalaki ay panghabang buhay. Pang-apat na senyales ka-inspired para malaman mo kung panghabang buhay isang lalaki, nag-iisip siya tungkol sa kapakanan mo. Yung pang-apat ka-inspired. Nag-iisip tungkol sa kapakanan mo. Alam niyo mga ka-inspired, uli, isa ito sa mga hindi ginagawa ng mga lalaking hindi seryoso. Mga lalaking panandalian lamang. Mga lalaking hindi tunay sa'yo at hindi panghabang buhay. Ang iniisip lang nila yung kapakanan nila. Yung sarili lang nilang interes. May nakukuha sila sa'yo. Pag wala na, wala na rin sila. Pero ang tunay na pag-ibig, uunahin ka kumpara sa sarili niya.
Ang tunay na pag-ibig at ang tunay na pangmatagalang pag-ibig, panghabang buhay na pag-ibig ay iniisip ang kapakanan mo. Diyan masusukat ka-inspired ang dalisay na pag-ibig at pagmamahal ng isang tao. Ngayon, sa marami bang pagkakataon, sa tagal ng panahon na naging kayo, ng inyong relasyon, ng asawa mo, ng boyfriend mo, masasabi mo ba ka-inspired na iniisip niya palagi ang kapakanan mo? Kung ang sagot mo ay hindi, nalulungkot ako para sa'yo. Pero kung ang sagot mo ay oo, madalas iniisip niya ang kapakanan mo, binabati kita. Sapagkat ka-inspired, sa isang relasyon, sa isang pag-ibig, napakahalaga na matiyak mo na ang partner mo ay hindi pang sarili lamang niyang iniisip niya. Hindi kapakanan lamang niyang iniisip niya. Ang tunay na panghabang buhay ng lalaki, ang lalaking may sincere at talagang purong pag-ibig sa iyo, ay mas iniisip ang kapakanan mo kaysa sa sarili niya. Sapagkat ang pag-ibig ka-inspired ay talaga namang napakabuti. At kung ito ay napakabuti, talaga namang may masasabi natin na maaari talagang mangyari ang bagay na yan, na mas isipin niya ang kapakanan mo. At kung talaga namang mapatunayan mo na ang partner mong lalaki ay palaging iniisip ang kapakanan mo, mapalad ka sapagkat isa yan sa pinakasukdulang senyales na ang lalaking yan ay panghabang buhay ka-inspired. Sapagkat hindi lahat ng lalaki dito sa ibabaw ng lupa ay ganyan. Panglimang senyales ka-inspired para malaman mo kung panghabang buhay ba ang lalaking mahal mo is itinatama ka rin niya sa mga mali mo. Panlima ka-inspired. Totoo yan. Siyempre, ang tunay na nagmamahal, ng totoo at seryoso, hindi niya gustong magtuloy-tuloy ka sa pagkakamali mo. Sapagkat alam niya na maaari mo yan ikapahamak at maaari ikasira mo at ang buhay mo. At di niya gustong mangyari sapagkat mahal ka niya. Kaya pag may mali siyang nakikita sa'yo na mali mong ginagawa o masama mong ginagawa, sinasaway ka niya, tinatama ka niya, pinagsasabihan ka niya, pinapayuhan ka niya, ginigising ka niya sa katotohanan. Di niya hinahayaan na malubog ka sa kumunoy ng kamalian. Ka-inspired, ganyan ba ang boyfriend mo? Ganyan ba ang mister mo? O baka naman mas lalo niyang pinupush ka pa sa paggawa ng mali? Baka naman mas lalong pinupush ka pa o baka sinusuportahan ka pa sa paggawa mo ng mga hindi maganda o kasamaan. Pagka ganyan, layuan mo na yan ka-inspired. Sapagkat bukod sa hindi panghabang buhay yan, yan pang sisira sa'yo. Doon ka sa lalaki na itatama ka. At kung ang boyfriend mo o mister mo ay ganyan, kapag may mali ka, pinagsasabihan ka. Kapag may mali ka, sinasaway ka. Pag may mali ka, pinapayuhan ka. Eh talaga huwag ka magalit. Matuwa ka. Dahil ganun siya. Ibig sabihin lang nun, mahal ka niya. Ka-inspired sa mga signs ng lalaking yan, mahal ka talaga. At panghabang buhay ka-inspired.
Pang-anim senyales ka-inspired para malaman mo kung panghabang buhay ang isang lalaki, hindi siya pumapayag na hindi ka makakasama. Yung pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang tunay na pagmamahal ng isang lalaki o babae, lalo na lalaki, hindi niya hahayaan na hindi ka makasama o makakasama. Hindi ba panghabang buhay yon? Diba? Ang tunay na lalaki, hindi ka matitiis. Hindi ka niya kayang tiisin. Kapag tunay ang pag-ibig niya sa'yo at panghabang buhay ang nararamdaman niya, hindi ka niya matitiis. Hindi ka niya pababayaan. Hindi niya hayaang mag-isa ka. At higit sa lahat, hindi niya hahayaan ka-inspired na mawala ka. Sapagkat ang pagkawala mo ay isa pinakamasakit na maaaring mangyari sa buhay niya. Kaya hindi siya makakapayag na hindi ka niya makasama panghabang buhay. Panghabang buhay, gusto ka niya makasama. Kaya nga yung iba, di ba, ginagawa ng lahat, makasal lang kayo. Maikasal lang kayo. Makapag-propose lang sa'yo. Ginagawa ang lahat, makaipon lang, magsama lang kayo. Nag-a-abroad pa, makaipon lang ng pera para mapakasalan ka na. Nag-a-abroad pa, nag-iipon ng pera para lang di na kayo magkalayo pa. Ginagawa ang lahat ng trabaho, pagsumikap, pagtitiis, pagpapawis, para lang makasama ka, para lang mapuntahan ka, para lang makadate ka, para lang ka-inspired, mapatunayan sa'yo na siya ay panghabang buhay, siya ang karapat dapat sa'yo. At ang puso niya ay talaga namang ka-inspired tunay pagdating sa'yo. Sa mga signs ka-inspired na dapat mong makita sa boyfriend mo o sa mister mo para masabi natin ng lalaking yan ay panghabang buhay ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po na-subscribe. And Max Spark, click nyo po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan din yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!